Sus, way pulos nga vlog ug imo pa nang gitrabaho sa bukid. Mapuslan pa nimong lawas. Ha? Sure ka? Huy, excuse me. Dini pambukid ako itsura. Pang syudad ni. Wa kay ko na PBB. Sure bul ako gyud mo daog. Kay tsuraan ko.
O babae nga magsayo-sayo nga sexy kayo, okay lang. Kanang babae nga mugawas ang bula, okay lang. Na inana gyud ang ubang laki ron. Basta gi lami tan-awon.
Guard heart ang mata.
Unya bitog laki ang mag-vlog. Dayon nagpanaway, daghan jug lalaki ang mga insecure kayo. Insecure kay sila silang naong ba. Kay di nila madawat nga mas gwapo pa ko nila. O tinuod gwapo ko, itsuraan ko. Grabe ko kay itsuraan. Purti gyud akong gwapuha. Bisag mga artista nag-PM sa kuha ba. Asa na ko nagpabuhat sa akong ilong. Kaya akong ilong grabe ka perfect. Lantawa ko ninyo. Grabe ang ka-natural shape sa akong ilong. Perfect ng pagbuhat sa Ginoo ko ah. Wa gyud ko'y pagmahay aning naong ah. Kay grabe gyud akong gwapuha. Ug na pinangutana ba, kinsa ra akong dentist? Kay grabe daw kaputi akong ngipon. O tinuod puti gyud kay kog ngipon. Mura lang siya yellowish tanaw sa camera kay naka-iPhone mo ko. Kabalo ng mga iPhone user ana, nga every unsa ilang makapture, mag-yellowish gud siya. Basta sa tanan laki nga nagmahay, nga wa na parehay yung naong ko ah. Pagmahay gud mo. Mo nang mga girls, pilian yung laking prasko ah. Kay di gyud ka magmahay. Oh mga girls, asa pa mo? Diri na sa batanon og prisk nga laki.